Ang mensahe natin dito sa I am covered by the blood of Jesus ay isang panalangin o deklarasyon ng pananampalataya sa relihiyong Kristiyano. Ano ang ibig sabihin nito? Ito ay tumutukoy sa paniniwalang ang dugo ng Panginoong Hesus ay naglilinis sa mga kasalanan ng mga tao. Sa Kristyanismo, ang pagkamatay ni Jesus sa krus ay itinuturing na isang sakripisyo na nagbayad para sa mga kasalanan ng sangkatauhan. Ang dugo ng Panginoon Hesus ay sumasagisag sa kanyang pag-ibig at sakripisyo. Ano ang aral nito? Ang aral na nakapaloob sa mensahe, ito ay ang pag-asa at kapatawaran. Naniniwala ang mga Kristiyano na sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesus at sa kanyang dugo, sila ay maliligtas mula sa parusa ng kasalanan at makakamit ang buhay na walang hanggan. Ang mensahe ay nagpapaalala rin sa mga Kristiyano na sila ay protektado ng pag-ibig ng Panginoong Hesus at sila ay mahalaga sa Kanya. Thanks God. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Amen.